Aksidente siguro to.
Traffic.
Oo.
Cavitex. Ito yan.
Ngayon lang to nangyari dito.
Ngayon lang to nangyari, oh.
Pabalik madalas. Yung pa pabalik. Pero yung papunta doon.
Ano kaya nangyari?
Papunta doon, ngayon lang to nangyari.
Ah, Cavitex yan, oh. Kita yung ano.
Madalas to, aksidente.
Daming sampay, oh. Nagwawangwang.
Oo.
Eh, aksidente kaya?
Aksidente.
Umagang umaga, Lunes na Lunes, traffic po.
Kasi kung hanggang tollgate to, mal grabe naman yan.
Di ba may parang may tulay dyan?
Hmm, tulay meron.
Baka may nagdiretso dyan na wala ng preno. <laughs> Huwag naman sana. Grabe.
Ang layo nito.
Tapos yung kondon daming sampay. Zoom natin.
Yun oh.
Zoom. Oh, daming sampay, oh.
Ano nangyari dito?
Sampay. My God. My God. Ayan, dito pa lang kami.
Aabutin ka na dito ng ano, siyam-siyam.
Oras, oh. eight forty. Tingnan mo yan, oh. Sad pagong. Tingnan nyo yan, oh. Sad pagong. Kaya nangyari dito. Baka may inaayos. Traffic. Traffic. Ayan, oh. Ayan. Traffic, traffic. Kayang nangyari. Bakit napaka-traffic? Aksidente ba?
Posible naman nakarating ng Bacoor yung traffic na yan.
Di malaman ang nangyari dito. For the first time mga guys. Nagka-traffic dito. Grabe na. Grabe. Medyo, medyo na ano na siya. Ayun nangyari dito. Tan tan tanan na na na.
Sinasagot ko si ate.
Kanina pa kami dito. Oh my God.
Ano to? Banggaan nga to. Ang daming ambulansya oh. Kanina pa maraming ambulansya. Pang ilan na to? Dalawa tong nandito.
Taga Maragondon yung ano, ambulance. Sunod-sunod siguro may aksidente dito.
Aksidente yan, nani. Maniwala ka.
Oo, maya-maya yung ambulance eh.
Ang dami. Paapat na yan eh. Paapat na ambulansya na yan eh.
Ay, kino.